Tingnan niyo po yung kapaligiran natin dito. Tirik na tirik ang araw at napakainit. Actually, ito yung subject ko. <laughs> Dumating to kasi kagabi. Ay, gabing-gabi na at madilim na. Hindi ko na nabuksan, hindi ko na naasikaso. Ano kaya ito? May paganito pa, oh. Teka nga muna at bubuksan ko muna at nainitan na masyado yung ating halaman. Nakulob na. Ayan, ipinasok ko muna sila sa ating garden. Pero dito talaga ako naiintriga eh. Ano kaya ito? Buksan na natin. Ah, pole pala siya. Ayun, kasi trailing na nga pala itong si... Ang ganda po, o, tingnan nyo. Ang ganda ng halaman na to. Oh, yung ilalim ng dahon niya, ganyan. Mamaya ibubuklatin natin ng maigi. Ito naman, sa ibabaw, tingnan nyo po. Si ano yan po, si Piper. Yan. So, meron tayo dito philodendron, alocasia, iba't iba. At meron tayong silver sensation. At ano ito? Peperomia watermelon. Ayan. Buksan din natin yung isang box. At alamin din natin kung ano yung mga nilalaman. Ano ko muna to, yung ano ba yun? Pagpapahingahin, hindi naman. Papasingawin. Kasi overnight silang nakakulong sa box. Sa pangalawang box natin ay meron tayong malaking Dieffenbachia Tropic Snow. Kawawa, oh. Ano na siya, yung parang nanlulupaypay na siya kasi nga nakakulong overnight dito sa kahon. Oh. Di bale. At saka hindi, napansin ko lang yung dahon niya, ano na, nasunog sa araw, siguro sa farm. At meron tayo dito, ito maganda to eh. Si Fishbone Dieffenbachia. Ayan, mailabas ko na nga muna tong dalawa na to. Ito na po yung mga halaman natin, naripat ko na. Ito po si Jungle Fever. Yan. Tapos, ito naman po si Alocasia Bambino. Ayan. Eto, tingnan nyo ko, paano ko sila diniligan. Ganyan, nilagay ko na lang sa ano, deep watering na lang ang style natin para makarecover. Si ano to, Wendtii, Alocasia Wendtii. Ito pa ang isa kasi dry na dry to kanina eh. Si Alocasia Green Shield. Ayan po. Kaya mag-iisang oras na silang nakababad dyan. Ito, tapos ko na itong naibabad. Si Piper. Inayos ko na rin yung kanyang ito pole. Tsaka pinalitan ko rin ng paso. Ito si Silver Sensation, naibabad ko na rin yan. At meron pa tayo isang dito nakababad. Si Brandtianum. Ang ganda po niyan, oh.
O siya, hanggang dito na lamang po muli ang aking pagbabahagi sa aking mga bagong dating na halaman. Kaunti lang naman sila actually. Hindi na ako muna masyadong nag-order ng marami, lalo na napakainit ng panahon. Sayang kasi baka masusunog lang yung mga dahon at saka siksikan na sila masyado dito. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Ganda ni Bambino, oh.